Exercise to, exercise. <laughs> Tanggal bilbil.
Exercise, kita asal na mo timang lagi na ta.
<laughs> So yan guys, punta kami sa grotto. Ay na po, nagngatomot. Buti may hagdan. Sa Antipolo, nung pumapasok ako doon, walang hagdan, ganyan din kataas. Makadanong ka dyan nga to ko, agalal ka na. Actually, nag-aalal na ako. <laughs>
So, ayun guys, ganyan kataas na yung inaakyat namin pero kalahati pa lang to. Kalahati pa lang pero nakikita mo na yung tanawin sa baba. So, yun pa, yung, tata yung aakyatin namin, ganun kataas pa. Kaya mahaba-habang lakaran pa to. So, ayun guys, andito na tayo sa medyo kalagitnaan at yan nga, nakikita na natin yung tanawin sa baba. Tignan nyo. O, diba? Ang ganda. What more pa pag nandun na tayo sa pinakatuktok, di mas maganda pang tignan yung mga nasa baba. So, ayan. Mahaba-haba pa yung aakyatin natin. At yun nga, nauna na yung mag-ama. <laughs> Nahuli na naman ako kasi sobrang pagod na talaga.
Wait lang.
Yan, picturean ka daw sila, sabi ko mamaya. So, yun na guys. Yun pa, yung aakyatin natin, ganun pa kahaba yung lakaran. At dito nga tayo mag-uumpisang umakyat. Dito yung pinaka-start ng akyatan papunta doon.
Ayan, paakyat na kami. <laughs> Walang katapusang ano to. Walang katapusang akyat. Sa mga gustong magpapayat, dito kayo pumunta. So ayan, hindi pa kami nangangalahati. <laughs>
Okay, kat ikaw. Okay, ka.
Ayan guys, may two hundred forty-four steps pa kami. Papunta doon sa taas. Ha? Oo, nagvi-video ako. Ito na nga. Video picture. Ayan na. First station pa lang to. Na.
Grabe guys. Ang sakit sa paa. Ito yung second station. So yun guys, ang taas na natin. Kita nyo. Nasa taas na tayo ng bundok. Super taas na. So yan yung second station. Pa. Ito yung third station. <laughs> Doon na sila sa taas. Nahuli na ako. See guys. Ang ganda dito sa taas. Worth it yung pagod mo maglakad. Paakyat. <coughs> Ito yung pang-apat. Ha! Ano, ang ganda. Grabe talaga yung hingal mo pag umakyat ka dito. Bawal to sa mga mahinang resistensya. <laughs> Pahinga na din sila. <laughs> Pagod anak.
Nakakapagod.
You know, ang taas. Yun guys, oh. Kita nyo yun.
Buhat na?
Ang ganda. Hindi ko alam pang ilan na to. Anim, lima. Ay! Ganun na naman kataas yung akyatin namin.
Dati. Lipat na. Dito ulo ni Papa. Buhat mo na.
Yan guys. Konti na lang. Konting-konti na lang talaga.
Taas pa?
<laughs>
Yung pa tayo akyat ah.
Konti na lang.
Lapit na, di ba?
<laughs> Konti na. Yan guys. Nakarating na kami sa tuktok.
Hindi ba
Ha? Masarap. You know.
Mga
Buti na lang hindi mainit. Wait lang yan. So yan. Sa taas na kami ng bundok. Pinakatuktok na to. Yan, kitang-kita mo na yung nasa baba. Grabe pagod. So doon kami nanggaling kanina. Yeah. This is it. <laughs> Ito na kami sa taas.
Yung elevator ng kumpanya.
Yan o. Karating na kami. Ay, pwedeng akyatin sa taas? Sa ano pwede? Sa, sa Bataan? May elevator yun eh. Ganda, nagpunta na rin ako doon. Pero hindi,
Tayo po dito na picture ni Mama.
hindi ganito kahirap akyatin. Oh, ang ganda guys, oh. Diba? Yan guys, pababa na kami. Mas madali na siguro yung pababa. Kaso, dahan-dahan lang kasi. Baka gulong-gulong ka dito. Yan. Pababa na kami. Oh. Kasi yung batang makulit, tinapay na daw. Nakalimutan namin magdala ng tinapay dito sa taas. So, saglit lang kami. Nagpicture-picture lang kami. Yan, pababa na. Mas nakakatakot pala yung pababa. Yan guys. Finally. Pababa na kami. Doon na yung mag-ama oh. Oh. Ako naiwan pa ako dito sa taas. Nagpicture-picture pa kasi ako. So, yan. Konting hakbang na lang. Makakapagpahinga na doon sa baba. Yan. Makababa na ako. So guys, tignan nyo ang bilis. Kanina umakyat kami, wala pang init. Ngayon, ang tindi na ng init. Alas otso pa lang. Maaga kasi kami umalis. Kaya para sabi namin, di kami maano ng init. So yan, dito na ako sa baba.